Pinapaubaya na lamang ng transport group ng Manibela sa mga pampaserong jeepney operators ang desisyon kung sila ay aalis sa kooperatiba. Sinabi ni Manibela President Mar Balbuena na mula nang palawigin ng gobyerno ang consolidation program ng hanggang sa buwan ng Abril ay may mga ilang operator na rin ang umalis sa kooperatiba.
Marami pa akong sasabihin, marami pa tayong gagawin sa mga susunod na araw. Yung mga individual operator, single operator, wag niyo na ho akong tanungin, Chairman, hindi na po ibinigay yung pera ko. Nung nagbigay ka ba ng pera sa kanila, kinonsulta mo ba ako? Ibig ko sabihin, hindi ko na ho kayo matutulungan sa bagay na yon. Ano ho? Naipanalo na natin ito kahit papaano. Hindi ko na ho mabawi yung membership fee ko. Hindi ko na ho problema yon. Ano ho? Nung nag-member ka nga doon eh, hindi mo naman ako sinabihan eh, na magme-membro po kami dito eh, di ba? Wala pong mag inquire sa akin na hindi niya makuha yung kanyang membership fee. Kasi mamaya, may rules and regulation din sila, may bylaws din silang nakalagay doon, di ba? Ha? Eh, hindi ko na ho saklaw yun. Ano ho? Hindi ko na ho saklaw yun, mga kamanibela. Ano ho?
Paglilinaw niya na hindi humihinto ang kanilang grupo na isulong ang No Jeepney Phase Out.
Pero sabi nga natin, it took 20 to 30 years bago kayo nagtagumpay. Tapos kami, mamadaliin ninyo. Di ba? Mamadaliin kaming umutang, mamadaliin kaming ganito, di ba? Di ba? It takes time na mapaunlad din namin siya, sana. Kaso, kailangan umutang na kami ng pagkamahal-mahal. Dahil dito sa komisyon, marami ho ang nasirang pagkakaibigan. Dahil sa consolidation, dahil sa kooperatiba, marami hong magkakaibigan, magkakamag-anak ang nagkakahiwa-hiwalay. Sana ho, uulitin ko, sana ho, maibalik na natin lahat yung pagkakaibigan ng bawat isa. Lalo na ho dun sa mga magkakapamilya. Laban lang, wala akong susuko. Ano ho, mas marami tayo, mas magkakabigkis-bigkis tayo, mas maipapanalo natin. Yung mga aalis doon sa co-op, sasama sa atin, welcome po kayo. Aalis sa korporasyon, sasama sa Manibela, welcome po kayo.
Ako si Bombo Jovino Galang, nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!